Kawawa na naman. Nakaabang talaga siya, Mars. Ayaw niya umalis sa tabi ko, Mars. Nakita kasi niya nag-ayos-ayos ako ng mukha ko, Mars. Takbo kaagad siya dito. Galing siya sa labas. Kasi, babantayan daw niya si Lola. Wala daw kasi siyang kasama. Di ba, Yoshi? Wala na naman ikaw kasama, bebe. Ha? Wawa na naman ikaw dito. Wawa naman eh. Sus, kawawa naman yan. Iwanan na naman, nagtampo-tampo na naman yan. Lungkot-lungkutan na naman yan. Yoshi, baka mamaya magalit na naman yan. Hiya na naman yan sopa ni Mimi niya. Hirap pa naman maglaba ng sapin. Ha? Yuching? Yuching, mag-hi ka kay Mimi, kay dada mo. Hello, Dada. Hello, Mimi. Uwi na kayo, Mimi. Wawa.